Ayan o. <laughs> Ay, oh. Marami po tayong pag-uusapan ngayon. Kaya ngayon pa lang po, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, pindot na po subscribe. Pindot na rin po yung like, pindot na rin po yung share, yung notification po, pindot na rin para sa ganun ay ma-notify kayo pag may mga bagong upload akong video. Ayan po. At sa dami po ng pag-uusapan natin ay pipilitin kong paiksiin. At ang unang-una po dito ay uh, yun pong uh, hindi inaasahan nitong si Raul na N P A dyan sa Kongreso na masalubong niya si Pulong Duterte. Ayan, hindi niya inaasahan. Tapos, anong uh, magkasalubong, magkasalubong daw ito, si Pulong at saka itong si, uh, si Raul, na naibagsak yata ni uh, Pulong yung folder na daladala niya. Karipas daw ng takbo itong si uh, Manuel, si Raul. At uh, sigaw daw ng sigaw na, help! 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 Yun daw. Ay. <laughs> Pero, bago po natin ituloy yung topic na yan, ay uh, siyempre, hindi ko naman pwedeng uh, makalimutan na hindi batiin to aking mga subscribers at mga followers. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito. At uh, sana po ay uh, wala po kayong problema sa buhay at bagkus masaya lang po tayo. At uh, namnamin na lang po natin yung mga ba, yung mga nababalitaan natin, mga napapanood natin. Ay uh, tanggapin na lang po natin dahil uh, yun po yung mga pag-uusapan natin ngayon. At sana po, doon sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sabi ko para para mapasama kayo sa mga suswertehin, subscribe na po kayo. Ayan po. Maraming maraming salamat din po doon sa mga bagong nag-subscribe. <laughs> Ayan. Yun na nga po. Yung uh, hindi naman daw inaasahan itong magsalubong itong si Raul na ito at saka itong si uh, Pulong Duterte diyan sa Kongreso. Ay wala naman daw ginagawa kundi na, naibagsak lang daw yata ni uh, ni Pulong Duterte yung folder na daladala niya. Ayun, nagsisisigaw na raw at uh, help! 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 <laughs> Ay, yan at kaya akala niya siguro uumba, babanatan ni Pulong itong si uh, Raul na ito. Akala siguro niya Binggahin niya ito eh. Ay, uh, <laughs> ang hindi niya alam na naibagsak lang ni Pulong yung folder na, na, na niya. Ay kasi nga, nandyan na nga, nandyan naman sa Kongreso yang ha. Sabi siguro niya, ay, ayoko matulad kay Martin ha. Sinampal ni Inday, ni Sara. Oh, ay baka siya matuluyan, baka hindi sampal eh. Kasi si, kung si Pulong na ito, ay baka kamao na ang dadapo dito kay Raul na ito. Kaya, yun na, nagsisisigaw daw doon at uh, help daw ng help. Help! Help! <laughs> Oh. Okay. Pero hindi po yan ang topic natin. At uh, konting uh, background lang po ng kaunti. Marahil ay magtataka kayo kung bakit ganito ang attire ko. Ay, uh, siguro po doon sa mga nakakaalam na doon po at saka doon sa mga hindi pa nakakaalam, ay uh, nasabi ko na po dyan na ako ay uh, uh, naging piloto at katunayan nung panahon ng uh, Afghanistan, isa ako doon sa nag-exhibition dyan dati sa Afghanistan at ang hawak ko nga F, uh, F sixteen na uh, fighter jet. Ayan. Kaya po ganito ang attire ko. So ngayon, ah, ano ba ang mensahe nito na uh, nag-attire ako ng ganito? Yun pong mensahe na ito ay uh, uh, sa uh, panahon, uh, pangsamantala ako lang po muna ang uh, ang nasa isip ko lang po muna itong mensaheng ipaparating ko sa kanila. Dahil uh, baka nga pwede kong uh, pwede rin akong uh, uh, sige, basta po may mensahe akong ipaparating, bahala na po sila kung ano ang uh, mensaheng ito. Anyway, dito po natin tatalakayan yung uh, one point eight billion na gastos sa travel lang nitong si uh, Romualdez. Hindi po ito one point eight billion doon sa buong Kongreso, hindi po. Kay, kay uh, Romualdez lang po ito na expenses, one point eight billion. So, uh, dito, sobrang nalungkot ako doon sa nakita kong balita at napanood ko mga balita. Bagamat itinanggi nila na fake news lang daw yung mga ganyan, ay kuha na nga po ang naglabas ng uh, ng uh, uh, listahan na yan na one point eight billion yung kay Romualdez lang. Wala pong kinalaman ito doon sa buong Kongreso, kundi uh, mismo si Romualdez lang po ang gumastos ito. So, ngayon, kung ganito ng ganito, Ay uh, saan pa nga, uulitin ko na naman, saan pa nga pupulutin itong ating mga kababayang mahihirap kung ganito ng ganito? Hindi pa po diyan kasali. Ay ano kaya kung one point eight billion ang ginastos ni uh, Romualdez, di umano, diyan sa mga travel expenses niya, how much more itong si B B M? Di po ba? Di siguro triple yan or uh, baka sampung doble pa nga po yan. See? Ngayon, sasabihin wala nang pira ang uh, wala nang pira ang bansa natin, mangungutang na naman. Tapos kukulimbatin lang nito mga animal na ito. At uh, maniniwala ba kayo doon na gagastusin lang niyo sa travel yon? Mariosep, baka travel sa bulsa. Ganun po yon. So, kung uh, kukomputin po ninyo yung one point eight billion sa loob ng isang taon, ibig sabihin, gumagastos itong si Romualdez ng five million isang araw. See? Tapos, wala man lang tayong makita na uh, pagtulong nila dito sa ating mga mahihirap na kababayan. May, kayo ba, may nakikita ba kayo? Ako kasi wala akong nakikita. Dahil sa tuwing uh, iniikutan ko yung mga natutulungan ko, nabibigyan ko ng kaunting tulong, pantawid uh, sa kanilang araw-araw, wala naman daw silang na, wala naman silang masabi na tinulungan na sila ng uh, gobyernong ito. Yun po ang nakakalungkot dahil uh, kung uh, ito ay gumagastos ng mga bilyon-bilyon pala itong mga animal na ito, tapos hindi man lang nila matulungan itong ating mga kababayang mahihirap, ano pa ang tawag doon? Ano pa ang pwede natin masabi rito? Para sa akin, ang pwede ko lang sabihin dito, magkandamatay na lang itong mga animal na ito. At uh, maimpatso na sana itong mga ito. Hindi lang pala nila ginagastos yan, nilalamon pa nila. Nilalamon nila ang pira. Di, hindi na kayo nagsawa ng kalalamon ng pira. Oh. Hindi pa kayo naimpatso sa paglamon nyo ng uh, bilyon-bilyon na pira. Mga diputa kayo. Di ano na nangyayari sa ating bansa? Kung ganito ng ganito. Again, mga kababayan, mga kapulisan, mga kasundaluhan, Ito, ipinapanukala na naman yung uh, pag-resume ng peace talks dito sa mga N P A, mga komunista na ito. See? Papayag pa ba kayo doon? Baka kayo mismo, ha? Na mga kwan, mga kapulisan at kasundaluhan, baka kayo mismo ang madadali na nitong mga teroristang ito. Di ba't diniklara na ng uh, Korte Suprema, Suprema yan ng mga terorista yung mga N P A na yan? Tapos ngayon makikipagpistok pa tayo dyan. Ilang, ilang bilyon din ang ginagastos natin dyan sa mga N P A na yan. Tapos makikipagpistok ulit tayo dyan. So ihanda nyo na, mga kapulisan at kasundaluhan yung inyong mga kasamahan dyan. Ah, ngayon, ngayon pa lang, magpagawa na kayo ng ataol kasi sisiguraduhin ko kasi mga taraidor itong mga taong ito. Baka isa, baka ilan sa mga kasamahan ninyo dyan. Ipapatayin din itong mga N P A na ito ng mga teroristang to. Ah, dahil uh, makikipagpistok mo naman. Hindi nyo pa ba na-experience yan? Sa kasaysayan na thirty years na pakikipagpistok dito sa mga ito. Hindi ba't uh, may sasabihin lang na uh, ceasefire, tigil putukan, pero sila, bumibirada sila, nang aambos sila ng mga sundalo. Papayag pa ba kayo doon? Kaya sabi ko nga sa inyo eh, mga pulis at sundalo, sana this time, kubkubin na natin, kubkubin na ninyo yang uh, Kongreso at saka Senado na yan. Unang-una, sila naman talaga nagpapahirap sa bayan natin. Huwag nyo nang antayin na maging ng pamilya ninyo makaramdam ng kahirapan dahil sa wala na, simot na ang pera ng ating bayan. Tingnan nyo itong mga kababayan natin. Sobrang parami na ng parami yung mga nagugutuman. Parami na ng parami yung wala nang makain. Tapos kayo mababalitaan natin bilyon-bilyon ang ginagastos ito mga, mga animal na ito. See? Nandito lang ako. Pero ang uh, alam ko, mayroon na tayong F one, F sixteen na fighter jet. Pwede nyo rin ipahiram sa akin yan. At ako nang bahala dito mag uh, lamiyerda dito sa mga ito. Kaya ko isinuot ito dahil uh, gusto ko lang ipakita sa inyo na mayroon akong experience na magpalipad at mangbumba ah, dahil ang hawak ko dati nung nag-exhibition ako sa Afghanistan ay F sixteen fighter jet. Yan po. Kaya pinapakita ko lang sa inyo na kung kinakailangan ninyo para para sagasaan ko na yung mga yan, ipahiram nyo sa akin, sasagasaan ko yung mga yan. O baka antayin nyo pa na ako na mismo ang bibili ng uh, sarili kong uh, F sixteen.
Nakakarindi na eh. Sobrang nakakarindi. Itong mga nakikita natin, napapanood natin, itong mga nangyayari sa bansa natin. Hindi lang yan. Yung uh, isusulong na naman yung mga pistok-pistok na yan. Ah, hindi lang yan. Umabot na sa Senado yung resolution na ginawa ng Kongreso na papapasukin ang I C C. Sige. At uh, ihinain niya ni, uh, ni Risa Hontiveros. Kaya mat- matindi ang virus ito eh. So, tingnan natin. Kung uh, ang, ang, wala akong, sabi ko nga, wala akong pakialam dyan dahil unang-una hindi ko nasakop yan. Sa mga kung ano-ano mga I C C na yan. Ang sa akin lang dito, hindi ba sa halip na ang pag-aksayahan ninyo yung mga I C C na yan, hindi ba't dapat ang una ninyong pag-aksayahan ng oras at panahon at, uh, at uh, resources o pira, hindi ba't itong mga mahihirap nating kababayan na talaga namang parami na ng parami ang wala nang makain? Iyan po ang tinatanong ko sa inyo. Sa halip na pag-aksayahan ninyo yung mga pistok-pistok dyan sa mga N P A at mga terorista na yan, hindi ba't dapat ito munang mga kababayan ninyo, kababayan ko na wala nang makain ang dapat ninyong pagtuunan ng pansin? Hindi po ba? Kung kalabisan man po itong sinasabi kong ito, ay dahil ako po mismo ang nakakakita ng mga kababayan kong mga talaga namang walang makain. Ako mismo ang nakakakita. Kaya ganun na lang po paulit-ulit ko nang sinasabi rito, na wala na akong katigil-tigil sa pagsasalita rito para dito sa ating mga kababayan. Di po ba? So yun lang po eh. Ngayon kung anong masasabi ko sa mga pistok-pistok na yan, ang masasabi ko po yan ay mag-aaksaya lang kayo ng pira ng gobyerno. Ang dami-dami na nga tayong mga politiko at mga nandyan sa gobyerno na mga kawatan, dadagdagan nyo pa ng gastusin para dyan sa mga pistok-pistok na yan. Di ba? May mali po ba dito sa sinasabi ko? Imaginin mo yung pistok-pistok na yan, saan kayo, saan kayo mag-uusap? Sa Netherlands.
Oh. Kasi doon naman yung mga kausap nyo dahil hindi naman sila nakakauwi dito. Dahil diniklara na nga yan ng kwan mga terorista, tapos ngayon magpistok-pistok pa. So ilang milyon na naman, ilang bilyon na naman ang gagastusin ng Pilipinas dyan. Dahil lang dyan sa mga pistok-pistok na yan. Ay kung itong mga bilyon-bilyon natin pinag-uusapan dito, itinulong nyo dito sa ating mga kababayan, sana wala nang mahirap nating kababayan. Sana lahat tayo masaya. Sana lahat tayo walang nagugutuman. Dahil napakarami po ng pera ng bansa eh. Kaya nga itong si Romualdez wala nang katigil-tigil sa pag- pangangawat nito. Dahil napakarami, napakalaki ng pera ng, napakarami ng pera ng Pilipinas. Pero ganun pa man, kahit gaano karami ang Pilipi, ang pera ng Pilipinas, kayo lang ang nandyan nakikinabang. Pero itong mga mahihirap kong kababayan, ayan, kumukulo ang tiyan. Nasaan ang konsensya ninyo? May puso pa ba kayo? O tao pa ba kayo? Hindi kaya't uh, mga nagkatawang tao lang kayo, pero kayo mga demonyo na rito. Dapat nang lipulin kayo. Kung mga demonyo na kayo, lipulin na dapat kayo. Baka nagkatawang tao lang kayo eh. Di ba? Tapos yan, I C C, papapasukin nyo na naman kung ano-ano namang mga katarantaduhan niya. Kahit papapasukin niyo, hindi na babangon yung mga nagkandamatay na mga bangag na sinasabi ko nga na mga pumapatay na dahil sa sobrang bangag na. Hindi ba't yun dyan sa San Jose del, uh, del Monte, Bulacan na yan? Magmula sa apo, nanay, lula, nabulag pa. Hindi ba't ginilitan lahat ng liig yan ng isang adik? Dahil lang dyan sa droga na yan. Ngayon, naglipa na na naman ang droga. Sabi ko nga, wala akong pakialam sa, sa mga desisyon ninyo, mga papapasukin ng I C C na yan. Wala akong pakialam sa inyo. Pero ang, ang pinakikialaman ko rito, sa nakikita ko kasi rito, wala na. Pinababayaan nyo na itong ating mga mahihirap na kababayan at bagkus diyan kayo nakatutok para lang uh, sumikat kayo. Hindi kayo sisikat. Unang-una, ha, ang tingin sa inyo ng mga foreign country na yan, mga basura kayo na mga nandyan. Wala, hindi na kayo kailanman sisikat.
Yung pag, pagpapistok-pistok na yun, sisikat kayo. Hindi. Lalo kayong isusumpa ng mga kababayan natin. Pagpapapasok ng I C C, lalo kayong pandidirihan ng mga kababa-, kababayan natin. Yan ang pakatanda ninyo. Tumanda na ako ng ganito. Sabi ko, alam ko na yung uh, pasikot-sikot niyan. Alam ko na yung mga kataraiduran. Hindi ba't kasasabi ko lang? Yung sinasabi ni Remulla na pag-aaralan, kung papapasukin ang, ang uh, I C C na yan. Yung sinasabi ni President Marcos na dati-dati ayaw niyang papasukin, tapos na raw yung uh, transaksyon sa I C C at hindi na kailangan pumasok dito. Ngayon, nag-iba na naman. Tapos sinasabi, pag-aaralan, anong sabi ko? Sabi ko yun na rin yun. <coughs> Pinaikot lang ng kaunti, pero yun. Ayan na. Nakakasana. See? Napakawalang apan kanyo. Napakawalang utak mayroon kayo. Inilalagay nyo sa kahihiyan itong bansa natin. Sana kung kayo lang, mga buwaka ng ina nyo. Buwisit kayo. Kung kayo lang, wala akong pakialam eh. Ay kaso, ta- ta- taga rito rin ako eh. Kaso, Pilipino rin ako eh. Kaya nakikialam ako eh. Wala na talagang pag-asa itong ating mga kababayang mahirap. Talagang kayo, tandaan nyo na. Kaya nga po, sinasabi ko rito, lalo na dito sa ating mga mahihirap na kababayan. At doon po sa mga nakakapanood po ng video ito, i-ikan nyo na po ito, i-share-share nyo na po ito. Dahil alam ko po ito, iti-take down na rin po nila ito. Itong uh, video kong ito. Itong uh, channel kong ito. Dahil marami na silang uh, pinatake down. Kaya nga, uh, i-share-share nyo na po ito. Ta- pindot na rin po yung like-like para para sa ganun marami pong marara, marami pong tao mararating nito. Huwag na po tayong bumoto. At uh, kahit sino sa kanila dyan, sinabi ko naman po, basta lumang uh, lumang pagmumukha, lalo na yung, naku, nakakapangilabot, lalo na yung uh, yung uh, abante na yan mukhang, uh, kung ano yan, bayawak na yan, ibubuto. Ba't ba binubuto pa ninyo yan? Ang sinasabi pa nga dyan, eh, taga, taga-tondo yan. Alam ko matatapang ang mga tondo. Pero sige, harapin mo nga ako, bayawak. At uh, kung di ko gilitan yung liig mo. Nakakabuisit kayo eh. Yan din yung uh, matandang hukluban na yan na si Lagman na yan. Ano bang mukha niyan? Parang ibak. Tingnan niyo yung ibak ng kalabaw. Ganyan, ganyan. Xerox copy ng mukha ni Lagman. Oh.
Kala. Ito, ako, hindi ako, sabi ko nga, hindi ako kwan dyan. Uulitin ko lang po. Hindi ko tinututulan yung anumang gusto niyo kahit magtuwad-tuwad pa kayo dyan. Wala akong, uh, wala akong pakialam sa inyo. Kasi alam ko naman mga diputa kayo. Alam ko naman mga buwaka ng ina nyo. O kaya wala akong pakialam sa inyo kung sino ang papasukin ninyo. Kahit pa yung demonyo sa Satanas papasukin nyo sa katawan ninyo, wala akong pakialam. Ang pinakikialaman ko dito, yung mga ginagastos ninyong bilyon-bilyon, kung itinulong nyo rito sa ating mga mahihirap na kababayan, sana pare-parehas tayo masaya. Hindi yung kayo lang ang naiimpatso na kayo sa kalalamo ng, kalalamo ng kwarta na mga animal kayo, hindi pa kayo tumitigil. Sana talaga magkanda matay na kayo, daanan na sana kayo ng piste ng mga animal kayo. Buwaka ng ina nyo. Gago kayo. Kahit kailan. Bagay, weather-weather lang yan. Nandyan pa rin yung, uh, nandyan pa rin yung, uh, kwan, yung uh, kasabihan ni Erap na weather-weather lang. Baka, pag ako pinahiram lang ng F sixteen na fighter jet, kung di ko binangga ng binangga yan lahat ng mga nandyan sa kwan na yan, mga kawatan dyan, pag hindi ko sinagasaan na sinagasaan hanggang sa matabunan na sila ng uh, building dyan, huwag ka nang inanta. Ulitin ko lang po dito sa mga kapulisan at saka kasundaluhan, naka-ready na po yung uh, yung uh, pag-o-open na naman ng pistok. So i-ready, i-ready nyo na rin po yung mga ataol ng mga uh, mga kasamahan ninyo. Baka isa na naman, ilan na naman dyan ang madadali sa kapulisan at sa mga kasundaluhan dahil aambusin na naman ito mga taraidor at mga teroristang mga N P A na ito. Yan lamang po. Kung hindi pa ninyo, hindi pa kayo kumilos, yun po ang gawin ninyo. I-ready nyo na yung mga ataol ninyo. Baka kayo na mismo ang madadali nito mga teroristang to. Yun lamang po masasabi ko at uh, sana po magdesisyon na po tayo. Wala po kayong lalabaging batas dahil uh, unang-una nasa konstitusyon po yan na sinumpaan yung uh, tungkulin na kung namimiligro na ang bansa natin, ang uh, mga mamamayan ng bansang inyong uh, uh, siniserbisyuhan, pwede na po kayo mag-take over. So yan po ang gawin natin. Sabi ko nga po, eh, Kwan, At nandito lang po ako kung kinakailangan niyo ng serbisyo ko na mag-operate ng uh, F sixteen uh, fighter jet, nandito lang po ako. Ibibigay ko po yung serbisyo ko ng libre. Hindi po ako hihingi ng kahit na anong sentabos. Yan lamang po at uh, marami pa po tayong pag-uusapan. Pero unti-unti na natin dahil uh, hindi naman tayo pwedeng magbabad dito. At uh, pansamantala po ay uh, uh, maghiwa-hiwalay muna tayo at uh, bukas po ay uh, magkita-kita ulit tayo sa isa na naman pong uh, edition ng ating uh, gagawing uh, reaction video sa mga naoobserbahan nating mga nangyayari sa bansa natin. At uh, maraming maraming salamat po muli doon sa mga bagong nag-subscribe at uh, pagpalain nawa kayo at ang swerte po sana ay ibaba na sa inyo ng ating Panginoon para sa ganon ay uh, maranasan din po ninyo yung uh, yung uh, kaalwanan ng buhay bago pan, bago man lang uh, magunaw itong mundong ito. Maraming maraming salamat po.